Good morning, good morning mga kaantingero, mga kababayan na Luzon, Visayas, Mindanao. Ito na ho, yung kaganapan po ng paggawa po ng langis na kumukulo, kabal sa katawan at sa paggagamot po. Ayan na po yung naipapakita ko po sa inyo. Tignan nyo po kung ilan po yan. Ayan na po. Ayan ho. Ayan po yung pinalabas ko na po lahat po ng gamit nila. Nandyan po si Commander Marok, Commander Molas, Commander Adonay. Di ko na po pwedeng sabihin yung mga iba, mga kaantingero. At eh, ayaw, minsan ayaw po nila magpakita. Yan, pinalabas ko lahat ng gamit nila. Nandyan po sa sinisindihan nilang kandila. Bawat isang tao, tatlong nyog, tatlong kandila. At saka mga bote na lalagyan nila. Ayan po, tignan nyo po mabuti yung kaganapan mga kaantingero.
Tag fifty Kuya Batralo?
Oh, papa, mag, papa-shipping lang natin doon.
Sige.
Sa lahat lang ng kukuha ng kahoy na ibinigay.
Mm. Asa ba yung kahoy?
Nandyan, mamaya ilalabas ko kaya no?
Yung padala, padala ng Bisaya,
Kukuha ka din ba ng ganito?
Mamaya hindi pala kukuha ang kahoy.
Bisaya, Bacolod o
Ay, Diyos ko, may fifty ka na.
Hmm?
Nasa iyo na pala naman.
Surigao, nandyan na po.
Oo, oo.
Iba yung
Pinaghalo-halo ko po dyan, nandyan na po.
Galing yung para sa ano?
Yun po yung pamigay ko sa kanila. At saka langis, at saka yung galing sa Igorot na
Sa tunay yung walang bayad. Di kasi bumayad siya ng shipping para may padala sa atin.
mga kakaiba.
Hindi, hindi natawag ang aking kamay.
Sa Mindanao, isa sa Romblon.
Ayan po, yung
Hawakan niyo rin, hindi.
Saka sa Surigao.
mga gamit nila.
Bibigyan din natin ng langis na gawa natin para sa kanila.
Hawakan niyo
Sarit-sari po.
Yan, no.
Buhay po lahat mga gamit nila, kaantingero, tinignan ko eh.
Walang bawal na may bayad eh.
Nandyan po yung mga sintron nila na ginagamit.
Shipping lang doon yan. Tatlo sila eh.
Tapos yung langis na binabaril nila, na subok na.
Kasi kasi may plastic dalawang sako. Hindi yun, isa tayo plastic ang ating ah.
Nandyan po yung libreta. Nandyan po yung mga damit.
May kandila pa hanggang ngayon mo eh. Hindi mo masaig. Hindi mo pwedeng ipabuhat.
Ayan po. Nandyan po lahat ng mga gamit nila mga kaantingero.
Eh, tagapagbantay lang namin yan dyan.
Nandyan po yung nandyan, di ko lang po na videoan yung bato umo na tagusan na kuan.
Hugas na, pre. Lalagyan na natin doon. Mamaya lahat na pa.
Yung susi ng
Parang may mata sa loob niyang mga kaantingero.
Ito nga isang sako malinis.
Legit po yan mga gamit.
Ayun, ayun doon.
Before ko po binigay pala yung mga padala sa uh, akin, before ko pinadala sa kanila, ginawan ko po yon.
Yung malaki-laki.
Ayan po yung kwan, Ave Maria, tatlo pong klase. Yan po, nagbibigkas po sila. Tatlong babae ang inutusan kong magdasal na tatlo. Bali twenty-one po lahat po na bawat isang tao, twenty-one ang ibibigkas na Ave Maria. Tatlong klase po yon. Ayan po.
Sumainyo ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ayan ho, sa paggagawa naman ng dalawang mata, isang mata, libo na bao ng nyog. Namili na lang sila mga kaantingero. Ayan po. Ito naman po yung langis na sagrado po na langis.
Hilaga.
Pitong tubig na pinaghalo-halo po dyan. Lahat po na klaseng kahoy na buhay. Ayan po yung pangalawa na langis din. Pure libon. Ayan po.
Asa yung pangalo dito?
Ayan po yung langis. Ayan po mga kaantingero. Ito, ginawa ko na po yung salitang babaylan saka imilik. Yan lang po ang ginamit ko dyan sa paggawa po ng langis. Ako po yung huli na na humalo. Ayan, yung mga kasamaan, nag-share-share sila ng mga Latin dyan. Binigyan yung mga iba. Tapos yung iba pala mga kantingero, hindi ko po binidyoan. Basta marami kami, marami kami dyan. At ayaw nila minsan magpa-video. Ayan po yung nyugan. Ayan, napakaluwang po dito. Yung mga gusto pong kumuha po ng langis mga kaantingero, message lang po sa YouTube ko po ay subok talaga. Buhay na buhay po kasi yung medalyon na inaplasan po ng langis, pinagbaril namin ng forty-five, halos masira ang baril. Pumutok, puro taliwasay mga kaantingero. Ayan po. Saan ang galing ng bertod ng medalyon na bago, dyan sa langis po. Ayan po. Ako na po yung huling humalo at habang hinahalo ko po ay dinadasalan ko po. Good morning, good morning po sa inyo dyan. Eh, paki-subscribe and like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Ayan po, tinesting ko po kung talaga malamag effective po na malamig o mainit pa ang langis.
Subaybayan nyo po yung susunod ko pong i-upload mga kaantingero. At eh, makikita nyo po yung mga kaganapan. Kung ano pa yung mga iba may papakita ko po sa iyo mga kababayan, mga kaantingero. At talagang tinisting talaga namin sa katawan ng tao at sa puno po mga kaantingero. Yung mga subscriber ko dyan at nanonood po dyan, paki-share naman at subscribe. Good morning po sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan mga kaantingero.